Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Una sa lahat, pinupuri at pinasasalamatan ko ang Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga bagay na pinagkaloob niya sa atin. Ganon din ang kapayapaan at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at tumatak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bigyan po natin ng patuloy na pagpapaliwanag ang tungkol doon sa kondisyon ng La ilaha illallah o ang shahadatain. Ang ikatlo po, ito po yung al-ikhlas. Ang katapatan at kabaligtaran ng malinis na layunin na siyang sumasalungat sa pagtatakwil. So, pag sinabing ikhlas, ito po yung pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pananalig na may matibay na kaalaman, katiyakan, na wala kang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Katotohanan, katiyakan, kasama ng kaalaman, ang tamang pagsamba ay wala pong iba kung hindi ang kautusan at ang gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha ay ang sambahin siya ng tama ng ayon sa kanyang kagustuhan. Pananalig na hindi pwedeng baligtarin sa malinis na layunin na siyang sasalungat sa pagtatakwil. Ang pagtatakwil, masakit po sa kalooban pagdating po sa araw ng paghukom kung saan ihahagis ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sinumang tao na nagtakwil sa kanya habang nabubuhay sa mundo, mamatay siya nang wala sa loob ng pananampalatayang Islam at hindi Muslim, katotohanan, katiyakan sa araw ng paghukom, sa impyerno naglilab na apoy ang kanyang kasasapitan. Walang hangganang kaparusahan. Ang pang-apat naman po ay ang al-mahabba. Ang mahabba, ito po yung pagmamahal na sumasalungat sa pagbabaliwala.
Kung dahil sa kaalaman, nalaman mo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang tanging nag-iisang Diyos, ang tagapaglikha, ang nagbigay ng buhay sa iyo at ang kukuha ng buhay sa iyo, katiyakan, walang pag-aalinlangan, ang pananalig mo kay Allah subhanahu wa ta'ala ay patuloy na magbibigay ng pagmamahal. Hindi ka pwedeng magbaliwala sa Kanya kung nalalaman mo sa iyong sarili na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay ng kaligtasan sa iyo sa araw ng paghukom. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran na kung saan, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nasu wal hijara. Katotohanan, katiyakan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ang katakutan siya dahil ang panggatong sa impyerno nagliliyab na apoy ay tao at mga bato. So, para hindi mangyari ang lahat ng mga ito, ngayon pa lamang po, hindi pa uli ang lahat habang tayo nabubuhay sa mundo. Bigyan natin ng katotohanan, ng katiyakan kung paano nating mahalin ang tunay na nag-iisang Diyos. Wala pong iba kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At dito po, tayo ay magbibigay ng katotohanan ng pagmamahal at walang pagbabaliwala. So ang, ang ikalima po, ang ikalima naman po ay ang asik. Ang asik, ito po ang katapatan na siyang sumasalungat sa pag- pagkukunwari na may kasamang pagsisinungaling. So masakit isipin na marami sa mga tao nasasabihin nila, katotohanan, katiyakan, ang Diyos ay nag-iisa. Pero ang Diyos na tinatawagan nila ay iba. Sa Islam po, pag sinabing isa, ahad, nag-iisa. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang ayat sa Quran, Kul wallahu ahad. Ang Diyos noon ay nag-iisa hanggang ngayon, nananatili siyang nag-iisa. Hindi sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran na ang Diyos noon ay isa, ngayon tatlo na. So bigyan po natin ng kaliwanagan ang Diyos na sinasabi natin. Pag nag-iisa siya, kailanman hindi siya pwedeng maging dalawa o tatlo. Isa lamang po siya. Kaya ito po yung katapatan, katiyakan na kung saan ang pagsasalungat sa pagkukunwari na may kasamang pagsisinungaling. Kapag ang tao ay nagsabi na ang pangalan ng Diyos iba sa pangalan ng tunay ng Diyos, ang pangalan ay Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, katiyakan, siya ay Diyos-Diyosan. Ito po ang katotohanan, katiyakan. Okay? At ang pang-anim naman po, tinatawag siyang al-inqiyad. Al-inqiyad, ito po yung pagsuko at pagtalima sa pagsasagawa na kung ano ang itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa pamamaraan ng pagsamba na sumasalungat sa pagtalikod. Kaya kung alam mo ang tamang pagsamba at ang tunay na sinasamba, so isuko mo ang sarili mo, tumalima ka kay Allah subhanahu wa ta'ala at sumunod ka sa kanyang mga ipinag-uutos.
Alisan mo o kaya talikuran mo ang mga bagay na kanyang ipinagbawal. Ang pangpito po ay ang alkabul, ang pagtanggap sa pagpapahayag o pagpapatunay ng pananampalataya na siyang sumasalungat sa pagtanggi. Kapag nandito na yung pagmamahal mo kay Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng kaalaman, katiyakan, nandun ang pananalali, pananalig, katapatan kay Allah subhanahu wa ta'ala, sinuko mo at tumalima ka sa Kanya, sumunod sa Kanyang mga kautusan, katotohanan, katiyakan, tinanggap mo ang lahat at dito pinatunayan mo ang tunay na pananampalataya na siyang sumalungat sa pagtanggi. Hindi ka na pwedeng tumanggi dahil tinanggap mo na siya. Ang pangwalo, ang pagtalikod sa anumang bagay o sa kanino man na sinasamba maliban kay Allah. Kaya pag ang alam mo walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, huwag ka nang tumalikod. Ibig sabihin, kung meron kang tataligon, tatalikuran, kung ano man yung pananampalatayang nakamalian mo sa mga nagawa mo nung nakaraang panahon, talikuran mo na at isagawa mo ang tamang pagsamba at ang tunay na samba, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. O akhir dawana, jazakallahu khairan ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.